Yan, magandang umaga sa inyo mga kaibigan natin dyan sa larangan ng espiritual. Ang inyong lingkod, Agaton Alfonso aka Ismata Kinatak, manggagamot sa kasalukuyan. Yung mga naniniwala po sa espiritual, pagpatuloy nyo lamang po yung mga paniniwala ninyo. Makakatulong po sa inyo, lalong-lalo na po sa sitwasyon po natin ngayon dito sa bansa natin, mga kapatid. Tara, samahan niyo ako, usap tayo about sa lihim ng karunungan. Ano ba ang lihim ng karunungan? Lalong-lalo na po pagdating sa mga agimat. Yan. Yung mga ito, agimat, pag-usapan natin, ano ba yung mga testingan. Ito, konting input lang, konting ano lang, konting kaalaman. Agimat. Ang agimat po ay ginagamit po ng mga tao na naniniwala po sa kapangyarihan, na hindi po siya tatablan, na hindi po siya malilisan ng bala, matataga kung ano-ano po. Yun po ang mga ginagamit po ng mga panahon po ng mga Kastila, mga panahon po ng mga sinauna nating mga katipunero. Ngayon sa panahon po, kung titignan natin ha, kasi sa panahon natin ngayon marami po ngayon nagtetestingan. Testingan, testingan dito, testingan doon, testingan dito, testingan doon. Sa panahon po natin ngayon mga kapatid, medyo high-tech. Medyo high-tech. Kung titignan po natin sa panahon po ng mga 60s, 50s, yung mga baril po noon, hindi po siya, kung titignan natin ha, hindi po siya ina-allowed na magkaroon ng isang tao ng baril. Sa panahon halimbawa nila Nardong Putik, Ramon Revilla, yan po mga kapatid, sa mga panahon na yun. Siyempre, walang mga tangka pa sa buhay ng mga tao na yun kasi ngayon sa panahon natin, madali na po makakuha ng mga baril. Punta ka lang sa ganyan, punta ka lang sa ganito, kukuha ka, bibili ka, tapos magkaganito ka, bibigyan ka ng lisensya. Sa panahon po ng mga agimatero, mga antingero, panahon po nila Nardong Putik, ano po ba ang titingnan natin ang ginagamit nila na pang-testing? 'Di ba? Napakahirap pong tanungin, napakahirap sagutin. Pero kung titingnan natin sa isang banda, wala pang ganong mga baril. <laughs> Tingnan natin, wala pang mga baril, wala pang pinagte-testing. Kaya siguro sila nagkaroon ng baril-baril na gano'n kasi nga nagkaroon siya ng mga connection. Pero sa mga connection na yun, kung wala pa siyang mga connection na yun, yung mga panahon na yun, wala pa siyang connection sila Nardong Putik. Tingnan natin ha. Mahirap talaga magkaroon ng baril noon. Panahon nila Marcos, panahon ng mga sinaunang mga ano natin, mga presidente. Pero kung titingnan natin ngayon, dito ngayon marami po makakakuha tayo ng baril. Punta ka ng sosya, punta ka ng mga ganito, punta ka ng ganyan. Pera-pera po ang labanan ngayon dito. Pero sa panahon po noon, siguro wala po mga labanan na gano'n. Pero, lingid sa kaalaman natin, may mga kwento-kwento, may mga sabi-sabi, ang ginagamit raw po talaga ng mga pang-testing noon is airgun.
Diba? Kasi kapag ka nagkaroon ka ng baril at pinaputok mo ng testingan na yun, malamang huli ka na noon sa panahon na yun. Napakahigpit po ng panahon nila Marcos. Kasi mga bulong-bulong yan, nila President Marcos Sr. yan ha. Kung mga inabot pa nila, siguro, hindi ko alam kung anong taon sila banda. Basta kung titignan natin, hindi pa siya ganun karaming baril na kumakalat sa Pilipinas. No? Kung titignan natin ha, sa akin lang. Mahirap pag nagkaroon ka ng baril siguro dati noon, talaga mahirap. Butas ng karayom kung magkakaroon ka noon. Pero kasi ngayon, sa panahon natin, magbayad ka lang ng ganito, magkakaroon ka na. Pero sa panahon po nila, mga kapatid, may mga kwento-kwento, may mga sabi-sabi na ang ginamit daw, kahit mga sinauna, ang ginagamit daw talaga nun is airgun. Airgun. Kaya kapag malakas ang gamit mo, lumusot sa airgun, pasok na po yan. Hindi ko po sinasabi na ginagamit ko airgun ha. May mga nagsabi po na napakahirap po yung panahon na magkaroon ka ng baril. Napakahirap po na makahanap ka ng baril at mabigyan ka ng baril ng government ng mga panahon na yun. Kung walang, alam niyo yun, kung titignan natin, kasi sa panahon natin ngayon, mga kapatid, diyan po natin makikita na ang panahon po ng mga agimatero noon is ginagamit po nila airgun. Yan po ang ginagamit ng mga sinaunang mga manggagamot, airgun or mga antingero. Kapag ka pumasa ka sa airgun, kapatid, kaya nga wala pong lumalaban at kumakase. Kasi dito, wala pong pwedeng gawing pagkapeke dito. Hindi mo po pwedeng gawing tricks, lalo kapag ka bulaklak po niyan, kumakalat. Kaya nga po, ito ang pinili ko na panggamit sa testingan. Airgun po at bulitas po ang laman nito. Bulitas. Ngayon, mga kapatid, kaya ko po ginagamit ito kasi doon po makikita na yung kontra agimat is airgun. Hindi naman ito ginagamit pang ano, pang bira sa tao. Ginagamit po ito para lamang po makita po natin yung sigla, yung bisa ng agimat. Kaya kita mo, sino ba ang gumagamit ng airgun dito sa larangan ng espiritual? Tingnan nyo na lang po yung panahon ng panahon ng mga panahon ng mga panahon. May mga baril na po ba ng mga 45 na talagang ginagamit nila pang testing, nilalantad nila kung ano-ano? Hindi. Sa mga kapatid, kung ako tatanungin ninyo, kahit tanungin natin sa mga lolo at sinauna natin mga lolo, ang ginagamit po talaga niyan, mga airgun. Mga airgun. Kaya walang pumapasa at bihirang-bihirang pumapasa sa airgun. Ito.
Shotgun, airgun. Tapos ganun. Tapos, ang ginagamit daw po pala nila noong mga panahon na yun, may mga kwento-kwento rin. Kasi ako mahilig din po ako makipagkwento sa mga sinaunang mga matatanda, sa mga sinauna na mga antingero. Tinatanong ko, ang sabi raw nila, tinetesting daw po nila talaga sa may buhay. Sa may buhay. Ano ba yung buhay? Buhay na manok, buhay na kambing, buhay na baboy. Yun, ganun po pala sila mag-testing noon. Ngayon, kung sinasabi po ng iba ngayon na malalakas yung gamit nila, <laughs> malalakas yung gamit, at sinasabi nila, walang bisa yan sa airgun. Eh, bakit hindi po kayo makijoin sa akin? Bakit hindi nyo po gawin ang airgun na dito po tayo? Open po tayo ang bawat isa rito. Yan, kung sinasabi mong mahusay gamit mo, kapatid, kung sinasabi mong mahusay yung gamit nyo, hindi ko po pinopromote yung ginagawa ko ha. Sinasabi ko lamang po ang katotohanan. Kasi ang katotohanan ng hindi gumagawa ng kalokohan sa larangan na espiritual at nagpapakita ng kahit ano man lang kababalagan dyan, dito tayo magsubukan. Eto, wala pong kababalaghan to. Wala pong pagkakawala po ang gamit natin dito. Sabay sasalpak natin sa buhay na manok. Salpak natin sa buhay na manok. Uulitin ko mga kapatid. Airgun shotgun. Sinasabi nyo, hindi siya mamamatay yung manok. Brad, ulitin ko sa inyo. Marami na pong namatay na manok na mga nagpa-testing dito. Ngayon, kung magte-testing tayo, eh dito natin subukan. Huwag tayo yung mga ano kasi sa mga ano po, at tatapatin ko kayo. Sa mga baril po, hindi po ako eksperto sa baril. Hindi po ako sa bala nga, nahirapan ako maglagay ng bala ng baril eh. At kasi nga po, hindi ko po yan kinalakihan at hindi ko po talaga. Kaya nga po ang ginagawa ko is nagpapasalang ako sa ibang tao, sila kumakasa, sila bumabaril. Pero sa akin po mga kapatid, mga panahon po na mga panahon, airgun po ang ginagamit sa testingan. Sino pa pinakamagaling dyan? Kung sinasabi mo magaling yung gamit mo, kung sinasabi natin magaling yung gamit natin, salang tayo. Yun lang naman akin eh. Ako nga eh, di ba? Ang dami ko na napuntahan. Na-trace ko na yung mga pinagagawa nilang kalokohan. Na-monitor ko yung mga pinagagawa nilang kalokohan. Na-observe ko. Ay sabi ko, hindi totoong agimatero to. Hindi totoong agimatero to. Alam niyo po mga kapatid, ilan na po ang niyaya ko na sinasabi nilang magagaling sila. Halos 6 na po silang kilala sa larangan ng espiritual. Kilala po sila. Saan na po sila ngayon? Ayaw nila kumasa. Ayaw nila. Sasabihin nila, ganito, ganyan, na-testing na nila. Ano ba naman yung ite-testing natin sa buhay ng manok yung agimat natin? Ito lang gagamitin natin, airgun.
Airgun po ang gagamitin natin. Kasi pag sa baril po talaga, ayoko na mag-comment, ayoko na mag. Pag mga baril talaga, doon natin malalaman sa may buhay. Pag baril kasi maraming ano, maraming tricks. Maraming tricks, marami pwedeng gumawa ka ng tricks. Tulad niyan. O, marami pa ako na monitor, marami pa ako nakita. Yung mga bala nila, tinatanggal, tatanggalan ng pulbura, tatanggalan ng loob. Pagtanggal ng loob, pabalik nila. Syempre, pag pinutok mo yon, hindi na puputok. Pak! Gaganon na lang yon. Meron pa, yung mga 22, ganun din, tatanggalin rin. Pag pinutok, pak! Hindi rin puputok. Sasabihin, ayaw po, ayaw pumutok, ayaw pumutok. Asan yung bisa nun? Kaya nga, sabi, the best nga sa akin dyan, sabi ko, mas maniniwala ako, mas maniniwala kami, mas kapani-paniwala sa tao kung yung bala lumalabas at tumatama na hindi nawawasak yung gamit, lumilihis yung bala, kesa po sa mga hindi po pumuputok na baril. Kasi nga po sabi ko sa inyo, pagpapatotoo po ang gagawin ko. Nakita niyo po mga pinagagawa ko. Airgun. Marami pong pumunta sa atin. Gusto nila masubukan yung agimat nila kung kaya magbuhay ng, kung kaya magdala sa buhay ng may buhay. O yan, may marami pumunta. Pinabaril din natin ang aking gamit sa mga Armalite. Kasi sabi ko nga po, hindi ko po ito ginagawa para magbenta ng gamit. Hindi ko po ito ginagawa para magbenta ng gamit. Hindi ko po ginagawa para maging tanyag sa mata ninyo. Ang ginagawa ko po is pagpapatotoo. Ngayon, kung gusto niyo ng pagpapatotoo sa lahat ng agimat na dinadala natin, mga kaibigan, mga kapatid, ang dami ko na po kayong niyaya. Ang dami niyong salita na na-testing ko na dito, pero tuloy-tuloy pa rin kayo nagte-testing dyan sa inyo. Ano ba talaga? Ano ba talaga? Sasabihin nyo na testing ko na to, bawal na. Eh bakit kada linggo o kada buwan, yun at yun ang ginagamit ninyong agimat? Tapos pag nagpapatesting, yung gusto mag-testing ng ibang mga tao sa atin, ibang mga nakuhang gamit, pabayaan nyo. Pabayaan natin. Kasi po, sila po ang magpapatunay. Hindi po tayo ang magpapatunay sa agimat na dala natin. Kaya nga nakita nyo, di ba, niyaya ko kayo, maraming pumunta rito. Sila pinababaril ko. Tsaka detalyado lahat. Airgun. Totoo, hindi naman gagamitin to pag inambush yung tao, airgun. Hindi po totoo, hindi gagamitin. Pero kung sa mga ginagawa kasi natin, gusto lang natin ipakita yung bisa ng agimat, yung galing ng agimat, dito natin mapapakita. Para maiwasan yung mga hinala, yung mga duda. Kasi sa totoo lang po, pag mga baril po, may mga pagdududa na yan. Ayoko na lang mag-comment na mag-comment, ayoko na lang magsabi. Sinasabi ko lamang po sa inyo, papatotohanan natin lahat ng mga ginagawa natin. Eto, saksi ang altar, saksi ang Diyos, <laughs> saksi yung mga kasama ko sa larangan na espiritual, saksi yung mga pumunta rito.
Oh, tapos tayo, wag tayo ang babaril sa gamit natin. Kung talagang magagaling ang gamit natin, pabira natin sa ibang tao, palitan natin yung baril natin, palitan natin yung bala natin, wag yung tropa natin, pabaril mo. Ikaw, kung gusto mo magpabaril, pabaril mo sa ibang tao yung sinasabi mo kung malakas talaga. May nalaman pa ako sa'yo. May nalaman pa ako. Sabi mo, yung manok hindi raw mamamatay sa ano, airgun. Patay nga. Mga kapatid, patay nga. Kaya nga sabi ko sa inyo, kung talaga nagdududa kayo, pwede naman kayo pumunta sa akin. Eto lang. Kung talagang ano ka, warrior ka sa mga pinapakita natin, kung talagang warrior tayo, ako kasi pag may nagyaya sa akin, talagang pumupunta ako. Okay lang, walang ano, no hard feelings, kung mawasak gamit ko, okay lang, walang bisa. Eh pero asan ba? Nasaan ka ba ngayon? Nasaan ba tayo ngayon? Kasi ang nanglalabas dyan kasi, ayoko na kasi mag-comment eh. Basta ako pagpapatunay lamang po, magmatyag, mag-observe, tingnan, detalyado, mas maganda pagka nag-testing, kuha ng bala sa iba. Pag pumunta ng ano, firing range, kuha ng bala sa iba, dapat mag-monitor. Monitor nyo, hawakan nyo yung bala, tingnan nyo yung bala. Pag nandiyan kayo sa testingan, hawakan nyo yung bala, tingnan nyo yung bala, mabigat o hindi, may gano'n, may gano'n. Tingnan nyo yung mga firing pin. Tingnan nyo, tapos mga ganito, tingnan nyo, monitor. Kung talagang kumukuha kayo ng mga agimat, monitor po ang gawin ninyo mga kapatid. Pero kung gusto nyo mga patotoo, airgun, sapat na po yan. Sa may buhay na manok. Sa may buhay na manok, airgun ang gamitin ninyo. Niyayaya ko kayo, iniimbitahan ko kayo, anim na kayo. Pinakikita nyo, magagaling yung gamit nyo. Huwag sabihin natin sa akin, hindi magaling gamit ko, kapatid. Hindi po ako nagbubuhat ng upuan. Ayoko magbuhat ng upuan. Hindi po ako magaling. Wala pong magaling sa akin. Pinapatunayan ko lamang po yung mga ginagawa ko sa iba't ibang tao. Hindi po sa akin magmumula. Sa inyo po, mga kapatid. Kayo po ang magmumula. Kayo po ang magpapatunay. Ngayon, kung sinasabi nyo mahuhusay pa rin kayo, salpakan tayo sa buhay na manok. Niyayaya ko lang kayo, friendly testingan. Walang no hard feelings. Pakita natin yung katotohanan. Tanggalin natin yung mga tricks. Alam niyo, sabi ko sa inyo, papatunayan ko eh. Pero habang nakatalikod ako eh, may mga umaarangkada pa rin. Ngayon, kung talagang umaarangkada, tara, eto. Gamitin natin mga kapatid. Buhayin natin yung larangan ng antingan. Buhayin natin yung larangan ng agimat. Buhayin po natin sa larangan ng espiritual ngayon. Buhatin natin, yakapin natin, magsama-sama tayo sa katotohanan, huwag po sa kalokohan. Sa larangan ng agimat. Eto po, subukan natin. Eto. Yan mga kapatid ha, hindi po ako naninira, hindi po ako nakikipagtaasan ng galing, hindi po ako nakikipagtalo. Gusto ko lamang po buhayin yung agimat. Gusto ko lamang po pakita natin yung katotohanan ng agimat.